Oh, may bago na namang sasagutan. Ano kaya to? Anong kulay nitong pantalon? Blue or gold? Uh, Bwisit ang ganitong botohan. Bakit kasi laging dalawa lang ang pagpipilian? Blue or gold? Black or white? Malinaw naman na yung pangatlo na ang sagot. Ang pangit ng pantalon na to.
Ano, lalaki o babae? Yan ang karaniwang unang tinatanong ng tao tuwing may ipinapanganak na sanggol. Ang sagot sa tanong na ito kadalasang nalalaman base sa panlabas na ari ng sanggol. Karamihan sa atin, kabilang ang marami sa medical community, dalawa lang ang nakikitang posibilidad, babae o lalaki, female or male. Kapag ang mediko na tumulong sa pagpapaanak nakitang may titi ang bata, sinasabing lalaki ang sanggol. Kapag kiki ang nakita, sinasabi namang babae ang sanggol. Alinman dito, tinatawag ang pagtatakdang ito sa kasarian ng sanggol bilang sex assigned at birth. Ang sex assigned at birth, na kung minsan tinatawag ding gender, ay base sa kung paano nakikita ng ibang tao ang ating katawan na walang pagsasaalang-alang kung paano natin nakikita ang sarili natin bilang tao. Para sa ilang tao, maaaring malaki ang pagkakaiba ng kanilang sex assigned at birth sa kanilang gender identity. Ang gender identity ay kung paano kinikilala ng isang tao ang kanyang sarili. Ang pansariling pag-unawa ng isang tao sa kanyang pagiging lalaki, babae, o pareho sa nabanggit, o wala sa mga nabanggit, o ibang kasarian maliban dito ay tinatawag na gender identity. Karamihan sa mga tao na babae ang sex assigned at birth ay lumalaking babae ang pagkakakilala sa sarili. At karamihan sa mga tao na lalaki ang sex assigned at birth ay lumalaking lalaki ang pagkilala sa sarili. Ang mga taong ito ay cisgender. Ginagamit ang gender identity na cisgender kapag tugma ang sex assigned at birth ng isang tao sa kanyang internal sense kung sino siya. May ibang ipinapanganak na may panlabas na ari, lamang loob o chromosomes na hindi akma sa mga karaniwang paglalarawan sa lalaki o babae. Ang kasariang itinatalaga sa mga sanggol na ito ay intersex. Sa kanilang paglaki, magkakaroon pa rin sila ng pansariling pag-unawa kung sino sila o ng gender identity na maglalarawan sa kanila sa pagtanda. Para sa ibang tao, ang kanilang sex assigned at birth, babae o lalaki, ay hindi tugma sa kanilang gender identity o pansariling pag-unawa kung anong pagkakakilala nila sa sarili. Transgender ang isang uri ng gender identity na maaaring gamitin ng isang lalaki o babae na hindi assigned at birth ang kasarian. Minsan, ang gender identity ng isang tao kung anong nararamdaman niya o kung paano nakikita ang sarili ay hindi nabibilang sa dalawang uri ng paglalarawang mayroon ng lipunan para sa babae o lalaki. Ang mga taong nakakaramdam nito ay maaaring ilarawan ang kanilang gender identity bilang gender queer, gender fluid o gender non-binary. Ang mga taong kinikilala ang sarili bilang genderqueer or gender non-binary ay maaaring magpakita ng pinaghalong pagkalalaki at pagkababae o wala sa dalawa pagdating sa gender expression.
Marami man at iba-iba ang tawag sa paglalarawan ng gender identity, hindi mo kailangan bigyan ng label ang iyong sarili o ibahagi sa iba ang iyong gender identity kung ayaw mo. Baka makaramdam ka ng pag-aalinlangan o hindi ka komportableng magbigay ng impormasyon sa iba tungkol sa iyong sarili. Ikaw lang ang nakakaalam kung ano ang tamang salita para sa'yo at kung kailan ito ibabahagi sa iyong mga kaibigan at pamilya.
So ulitin, huwag kalimutan bisitahin ang amaze dot org o ang YouTube channel ko para makapanood pa. Kita-kits!